Ba't ayaw ipakita ng NAIA eh, no? Okay guys, nandito kami sa Parañaque. Ayan yung paliparan. Ito yung kampo. Kampo ba yan?
Oh, quarters.
Squatters of...
PNP.
So ayan. Ito yung paliparan ng NAIA. Nakaharang eh. So ngayon, ayan. Biyahe namin is Pasig. I-deliver kami. Cause another na naman. Ayan eh. Ayan yung SLEX ng RFID. So ngayon, lobat ako is ilang percent na lang to is 10% yan lang. So ngayon, tinakpan kanina yung malaking eroplano. Di na natin nakita yung mga eroplano eh. Ah, naka-RFID na yun. Ayaw pang umabante ah. Ayan, cash. So ayan guys.
Dati nasira yan, oh. Wala talagang ka-operasyon ng eroplano.
Ayan guys.
Sige, turo ko mamaya sa inyo.
Sama si Toto. Ayan. Popsy, siyempre. Ayan. Yun. So ayan. Nakatulog na si Toto. Ayan, ayan na tayo. Tollway, 35 pesos plus 1. So, may balance pa kaming 35, 384 balance.
Bakit gano'n na lang?
384 balance natin.
Ha?
35 yung nabawas sa 400 ano kanina. Ay sa ano? 300. So, ayan guys. Ayan.
Ayan, ipakita ko sa'yo kung ano yung tumigil dati.
Ayan. Dito tayo. Wala pa eroplanong lumilipad eh. Ayun, ayun, ayun. Yung isa, yung isa.
Ayun, oh, yung pula na, yung radar na yan, tumigil yan dati eh.
Ayan.
Oh, wala, hindi makakalipad ang eroplano pag wala yan eh.
Ah.
Yan, yan yung umiikot na pula.
Ayan guys. So nakita niyo yung umiikot na yan. Ayan ang mga eroplano. Ayan oh. Ang daming eroplano. Ayan oh. Ayan ang mga eroplano. Ayan. So ngayon, nandito kami sa Parañaque exit. Merville. Ayan guys. So, okay. Diba? Napakaganda ng Kamaynilaan.
Kaya kayo mga taga-probinsya,
Kaya mga taga-probinsya, punta lang kayo ng Maynila, magpahinante kayo. Lahat ng lugar sa Luzon, malilibot nyo. Ayan o, ayan o. Guys, o, ayan o. Ayan, ang parkingan ng mga eroplano. Diyan sila nakaparking. Okay. Ayan o. So, comment below lang sa baba. Ayan o, laki, napakalaking eroplano. Ayan, o. O, tatakpan na naman tayo. Ayan ang NAIA. Parañaque, Pasay, Las Piñas. Dito na tayo sa Dongalo exit. Doon sa aming barangay na pangalan ay Dongalo, mayroon akong ikikwento, salitang na-imbento. Oo. Ay, taga Parañaque yun eh. Oh, ayan na. Dati, ano dito eh. Matraffic ngayon, medyo okay na. Ayan. So ngayon, magpapatay na tayo ng ano, lobat na.